Makikita niyo naman sa before and after kung gaano kagaling yung asawa ko, di ba? Kaya naman sabi ko sa kanya ay ang galing-galing niya talaga, lalong-lalo na yung pagpipintura at pagkukulay ng buhay ko. Char! Ang aga ko ngang binihisan si James dahil may pasok sa eskwela, pero tingnan nyo naman at ayaw pa talagang humiwalay sa daddy niya. Kaya naman sabi ko kay Daddy Afam, tumayo ka na dyan at ihatid na natin si James bago pa talaga tumanghali. Kapag kasi andito yan si Daddy Afam sa bahay ay hindi mo talaga mapaghiwalay si James na parang linta na talaga sa daddy niyang nakakapit palagi. Mabuti na nga lang talaga ngayon kapag hinahatid namin si James sa childcare o kaya naman sa eskwelahan ay hindi na siya umiiyak. Sobrang bilis nga ng paglaki ng baby James namin at tingnan nyo naman napaka-independent na nga niya maglagay ng mga gamit niya sa tamang lagayan. Kung dati nga ay umiiyak yan siya kapag umuwi na ako, pero tingnan niyo naman ngayon, mag-goodbye lang yan na may matamis na ngiti sa mukha. Nang bumalik nga kami ni Daddy Afam dito sa bahay ay nadaanan ko nga itong aking garden na talagang napakakalat na. Tapos na kasi ang summer dito sa Melbourne at medyo lumalamig na nga kaya wala na nga bulaklak itong aking mga roses. Anyways, gumayak na nga rin kami ni Daddy Afam dahil sabi nga namin ay magla-lunch kami dito sa isang Vietnamese restaurant. Malapit lang ito sa bahay kaya naman kapag namimiss nga namin kumain ng Vietnamese food ay dito talaga kami pumupunta. Tinanong nga ako ni Daddy Afam kung gusto ko nga daw ba mag-order. Sabi ko ikaw na dahil ikaw naman yung magbabayad. <laughs> Char! Kapag kami kumakain dito ay talagang in-order ko nga itong noodles na may salad at saka pork skewers. At kapag ito nga yung in-order ko ay talagang unang-una kong naaalala ang lasa ng longganisa natin dyan sa Pilipinas. At nagkape nga rin pala kami dito ni Daddy Afam dahil medyo malamig nga. At syempre para mainitan na nga rin itong aming lumalamig na relasyon. Charot! At pagkatapos namin kumain ay dumiretso na kami dito sa Bunnings Warehouse dahil bibili nga kami ng pintura. Sa totoo lang, matagal na talaga naming pinaplano ni Daddy Afam na magpintura ng garage namin, pero ngayon nga lang talaga kami nagkapanahon. At sabi ko nga sa kanya kung pwede ay kulayan namin ng kulay dilaw ang garahean namin para naman colorful. At sabi naman niya sa akin ay gawin ko na daw rainbow para talagang magmukhang mall yung garage namin. Char! Kaya naman sabi ko sa kanya ay mag-stick ka na lang dyan sa kulay puti at namumuti na yung mata ko dito sa kakaantay. Mga ilang araw na nga rin niyang pinag-iisipan kung anong kulay yung gagamitin namin, pero tingnan nyo naman at hanggang ngayon hindi pa rin makadecide. Anyways, pagkatapos nga namin bumili ng pintura ay agad na nga rin kaming umuwi. Tatlong taon pa nga lang kaming nakatira dito sa aming bahay pero tingnan nyo naman yung garahian namin talagang napakadumi na ng wall. Kaya naman nga tama lang yung desisyon namin na palitan na yung pintura para naman magmukhang maganda katulad na may-ari. Charot!
At ang una nga namin ginawa ay nilinis muna namin itong wall ng garahe at nagmasking na rin kami ng edges. At ang sabi ni Daddy Afam ay gawin niya daw yung sa taas at ako naman yung sa baba dahil pinagkaitan nga daw ako ng height. Agoy. Yes mga mare, gusto ko nga rin sanang masaktan pero minsan talaga sa buhay ay kailangan nating tanggapin ang katotohanan. Char! Pero sa totoo lang, kasalanan talaga to ng mama at papa ko dahil hindi nila ako binigyan ng vitamins na pampatangkad nung kabataan ko. Pero tanggap ko na nga talaga yung katotohanan na wala na talaga akong pag-asang tumangkad. At pagkatapos nga ng mga ilang minuto ay natapos na rin kami sa pagmamasking dito at ready na kami magpipintura. Alam nyo ba na matagal na talaga sana akong excited na makapagpintura dito dahil hindi ko pa nga ito nararanasan. Pero sorry na nga lang sa akin dahil ayaw akong patulungin ni Afam sa pagpipintura dahil kahit nga daw siya ay hindi niya alam yung kalalabasan. Sobrang natatawa pa nga ako sa kanya dito dahil sabi ko magpipintura ka lang ng garahe, naka-overall ka talaga. Mas mabuti na nga daw kasi yung safety first para hindi naman matalsikan yung mga damit niya at di ako kawawa sa paglalaba. O diba? Kahit saan naman talaga dalhin ako yung inaalala. Char! Wala naman akong maitutulong dito sa ngayon kaya naman naisipan ko na nga lang pumasok sa bahay. At bigla ko nga palang naalala na meron pa nga akong isasampay. Kapag kasi ako ay may labahin ay sinasalang ko nga lang yan sa washing machine. At minsan talaga ay nakakalimutan ko kaya minsan nga gabi ko na talaga na isasampay. Pero alam nyo ba, nakukyutan talaga ako dito sa aking clothesline dahil kapag mainit nga sa labas ay dito na lang ako nagsasampay sa bahay para hindi naman tayo mainitan masyado. At ito namang mga damit na nakahanger ay dito ko nga lang yan sinasampay sa may gutter. Pero alam nyo ba minsan na nililipad na nga yan sa kapitbahay, lalong-lalo na kung malakas yung hangin. Anyways, pagkatapos ko nga magsampay ng mga damit dito ay na-excite na naman ako. Chinek ko na naman nga si Afam dito sa garahe kung ano na ba yung natapos niyang pagpipintura dito. At ito nga, na-amaze talaga ako sa ginawa niya. Tingnan nyo naman, parang professional yung pagkagawa. Sobrang linis nga talaga ng pagkapintura niya at hindi mo talaga aakalain na first time niya. Actually, hindi pa nga talaga ito natapos dahil kapag nag-day off nga siya ulit at bumalik galing trabaho, ay edging naman yung gagawin namin at papalitan namin yung mga pintuan. Makikita nyo naman sa before and after kung gaano kagaling yung asawa ko, o diba? Kaya naman sabi ko sa kanya ay ang galing-galing niya talaga, lalong-lalo na yung pagpipintura at pagkukulay ng buhay ko. Char!
You proud of yourself? Of course it's good.
At hanggang dito na nga lang ang aking mini vlog for today. Thank you so much for watching. See you in the next vlog. Bye!